Manok! Ang pinagmulan ng mga hinaing ng housemates laban sa house challengers na ginagampanan ng kanilang tungkulin na subukin at kilatisin ang mga natitirang housemates ni Kuya.
Hindi nyo talaga alam kung gaano kaimportante sa amin ang manok. Hindi lang yun basta manok.
Sabi niyo nga, may kanin kayo. Di ba kayo pwede mabusog doon?
Ngayong gabi, saan hahantong ang kanilang tapatan?
Dahil first evictee ka?
Sino ka para magsabi na first evictee ako?
Si Fyang.
Ano ang unang big lie na kanilang malalaman?
Ang makukuhanan ng pwesto mula sa lima sa inyo ay...
At paano kung ang ranking ay may kinalaman sa mga magiging nominado ngayong linggo?
Ang basihan ng nominees ngayong linggo ay ang tatlo sa lower ranks.
Ano ang mas mananaig? Mind over heart or heart over mind? Dito lang yan sa huling 3 linggo ng teleserye ng totoong buhay. Sa pagpapatuloy ng harapan, tungkol naman sa attitude ang pag-uusapan nina Fyang at Therese.
We were nice enough to give you the 80% of that chicken. I'm just curious kung bakit ganyan kayo and ano ba ang gusto niyong patunayan?
Wala naman kami kailangan patunayan sa inyo eh. Sa taong bayan meron.
Saan banda? Dahil first evictee ka?
Sino ka para magsabi na first evictee ako?
Si Fyang. I'm asking. Very nice.
Dahil ba inuuna namin yung sarili namin? Attitude na kami?
Kami naman din ah. Inuuna din namin sarili namin, kaya namin pinaglalaban ang chicken. Pero anong ginawa nyo, hindi nyo binigay. Yan kasi yung dapat i-fix namin dito, yung attitude. Ano bang attitude sa pagkakaintindi mo? Are you using your brain right now, Teresita?
At least, we're not play safe. Alam niyo, nasa dulo na tayo. Enough na sa bait-baitan? Paawa effect?
Sa tingin mo, play safe pa itong ginagawa namin? Sa mga attitude namin na pinapakita sa mga taong andito?
What do you think of us? <laughs> Do you think we're faking right now?
Bakit? Oh, wait, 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 wait. Ba't kayo natamaan? May sinabi ba ako kung sino sa inyo?
Di namin in-expect na ganyan nyo kami itrato. Nagtataka lang ako kung bakit nag-iba.
I'm glad and I'm proud na kahit papaano nag-speak up siya sa co-housemates niya and for herself.
Ito, patungkol sa fake. So, i-depende yun sa sarili mo.
Sino kayang fake sa ating dalawa?
Parehas kayo. Hindi fake. Tao kayo.
I don't think he's fake. I think he's being for real.
Paano niyo naman nasabi na fake kami? Hindi ba pwede marunong lang kami isantabi muna yung emosyon namin?
Yung malakas na personalidad mo, walang masama dyan. Kita naman, sa atin naman lahat, nagpapakatotoo tayo. Sa'yo, kitang-kita, nagpapakatotoo ka. Ikaw yan eh. Matalino ka, malakas yung personalidad mo. Alam mo yung dapat mong pahalagahan.
Pagiging mabuting tao, Therese.
So dahil ba inisip ko lang yung kapakanan namin lahat, is hindi na ako mabuting tao? Yun ba yung definition mo na mabuting tao?
That's it. <clears throat> Yun na yun. Pero mo sa puntong 80-20, hindi ako nag-come up sa ganong idea para sa manok. Para sa'yo na mismo yun, Therese. Maybe that's the reason why first victim ka nga talaga. Hindi ko binibring up yung kalagayan mo, yung sitwasyon mo, yung nangyari sa'yo. Sa simpleng 80-20, mas nakilala kita.
Naging ganun ako kasi kinailangan ko. Nasa dulo na tayo. Umpisa yun. Dulo na to.
Exactly. You're a fake.
Ah, sila yung kasama ko.
You're a fake. Exactly.
Kung ano man yung pinakita ko sa inyo, totoo yun.
Hindi. At saka sa masabi ko talaga na fake kayong lahat kasi hindi naman talaga kayo ganun eh. Hindi kayo yan.
I'm just gonna bring it up because it's already in the heat of the moment. What they said talaga in the open forum was like, so good. They're so good. I look up to them kasi they were brave enough to do that kahit not nominee sila nun. And they were really putting themselves in the danger kasi they're really bringing out what they really thought about the tocino and hot dog. Which brings us to the topic of fairness. Patas. Pinahalagan ko talaga yung sinabi nila na patas. The people I used to look up to, this is how they're gonna treat us now. Parang, I'm so confused na. Oo nga, house challengers kayo. You know what? Nung una, when you guys weren't, ano, okay with sharing the stuff, sinasabi ko, you know guys, baka ginagawa nila yan kasi they're house challengers. They're meant to challenge us, guys. Oo, naiinis ako, pero sinasabi ko talaga na, guys, no.
Where's the fairness? Here, sa loob ng bahay. Lahat ng nararanasan namin, kinakain namin, equally, sinishare namin sa nasa loob.
You did know it was our chicken. You guys didn't think it was unfair man lang na hindi kami makatanggap ng kahit konti lang. Kasi chicken namin yun eh. Where is the fairness there talaga?
Yeah, it's unfair sa inyo. Pero napagdesisyonan, hindi lalabas ang chicken.
For now, we're not your friend.
Hindi ko lang alam kung nasa na yung Kuya Dong na nakilala namin nun na bago magsimula yung diskusyon, ikaw yung inaasahan namin na makakaintindi sa amin kasi palagi kang may binibigay na option. Palagi mong tinitingnan yung patas na side.
Siguro yung term na coward, yung pagiging takot, I'm always fair nung housemate pa ako at kung kasama ko kayo. And this time, I'm thinking of Jaren, Jazz, Therese, and Patrick. I fight for them.
Kay JM, nakitaan po namin siya ng improvement pagdating po sa pagsasabi po ng saloobin po niya. Sana po mas nilaban ko pa po yung hinaing po ng mga kasama niya kasi po siya po talaga yung nakakita nung hirap po. May mas ibubuga pa po siya.
I think kilala niyo naman ako. Naglaman namin ni Jarren. <laughs> Pero kasi nga, we had to be fair also. At consensus na kami, talo pa rin kami.
What if we just consider everybody? Kami, tsaka kayo. Oo nga, we're in different parts of the house, but we're still as one. Oo nga, we're both in different worlds, but that doesn't stop us from sharing and caring. Yun lang.
Kai stood up. She was rational about it. She was very technical, but may puso yung mga sinasabi niya. Kahit she was crying, you can feel the pain, pero you can also feel na she's really fighting for what she believes is right.
Gawin namin ang best namin para hindi nyo agawin ang spot namin. Gawin nyo din ang best nyo para agawin yung spot namin. Para same lang. Basta sa pagkain, bigyan nyo kami.
For Colette, siya talaga yung pinaka nagsalita ng direct without any flowery words. And she's in the position to speak what is right na po, kuya.
That's her decision. Period.
Ready, go. Basta kami, hindi din namin ibibigay ang spot namin.
Dito nagtatapos ang pag-uusap sa paglalahad nyo ng inyong mga hinaing sa isa't isa. Makakalabas na kayo.
Oo.